Parang barangay hall ano, Tamiyo. Parang barangay hall. <laughs> Diretso ang anay kahit naulan.
Kaya kalaki sa amin ito na.
Ah, di oh, dyan na.
Sa inyo naman ay hindi wala akong paglalagyan ng
Oo, dyan na. Oo. <laughs>
Tao-tao si Mio.
Yan, si Quarrel po. Si tatay, yun, nagpapaano eh. Papalatik. Baka nagpapalatik. <laughs> Yan, yan. Kuya Peter, kaway. Aba, wala yung manonood dati mga taga-palengke ay.
Tawa tayo ay.
Oo nga. <laughs> Abay, kaya ngayon ako napapunta, daming kaway.
Yan po ang magiting na magsasako. Si Kuya Peter.
<laughs> Kompleto na naman pala eh. Tiyo, lawak ano? Malawak. Bayain na dito pala yan. Kada buka, ano tamo? Kakabuka. Ah, pagkalaki naman pala ay. Oh. Yan, nakaswangga na po. Gawa po ng may bagyo, kaya inano. Nilagyan na ng gayan. Ngayon po pati ay diretso ang paan eh. Kahit naulan. At kahit po medyo may low pressure, ano po, gawa ng mura ang palay. Parang 9 to 11 na po ang presyo ng farm gate. Ay di, ang ginawa po sa amin ay ipinadryer at i-stockin, oh, saka po ibibinta na. Yan. Oh. Ito na po ang kaunahang paani ng aking ama po. Ibig sabihin 3 days na po na nag-aani, ngayon pa lang po ako nakapunta dito. Ayos naman, tuyo. Tapos na po yung gapasin, kagahapon pa. Yan, ang lakas din po ng baha, naanod yung tulay ay oh. Naanod yung tulay, kaya tinalian.
Yan po ay dito hinarbis, oh. Yan, ang gandula po sa puno ng niyog. Yun, tara po, tayo makatulong din eh. Tuloy dryer na po yan, gawa ng pag po umulan, mas bumababa pa. Nagiging 9 pesos na lang po yung per kilo. Ay ang arawan po din sa amin ay 550 to 600. Ang isang sako po ng palay, pag 50 kilo, 9, 450, lugi pa ng 50 pesos. Sa labor lang po yun ang sa ani, wala pa po dun yung sa tanim. Oh. Ang ganda ng gayak nila, oh.
Ano ba kaya nagpapahag? Ano ba ko ng sombrero? Wala ka naman, ganun mo. Ay, may kailangan tayo. Ha? May kailangan tayo. Bago, over.
Ako rin. Ito, di pa pero ayos ah, oh. Magkano daw ngayon ang kilo daw?
Abay, sabi ba parang 10, 11.
9.
Maybe pa.
Mura no.
Okay.
Ay, tatagal lang hapon na. Kahapon na parang piyesta nyo. Parang piyesta kahapon. Tulo ang tarapan ha. Hindi na ako napupunta eh. Ano nagpapaani ngayon malungkot, hindi masaya no. <laughs> Oo naman. Hoy, nagpapaani ngayon malungkot, hindi masaya. <laughs> Ah. Oo. Uy. Dapat makatapos ako sa papa. At pasa, tapakanarong ko. Ano? Ay, nainit. Yung pasuyo nga.
Ah, ayos na, tatlo ano. Kahapon ay nakailang sako, 44. Hindi ko na na-vlog.
Pare pangari sa akin muna ulit bukas.
Oo. Bye.
Aanihin ko marami kay kuya mo. Ako.
Oo. Mahigit na init na, Chong. Mahigit na init na. May bagyo, mas malakas daw.
Malakas ang bagyo.
Oo.
Baka makain na rin daw.